So ayan guys, ang pagbabalik ulit. R6 and 6R. <laughs> Let's go! Mga tawin nito ah, na-miss nito magmotor ah. Ah, laki ah, papalaban tayo dito. <laughs> Walang iya yun. <laughs> Umasa pa tayo, boy. Honk if you're horny. <laughs> Hi guys, Miko Moto, shout out brother. <laughs> See you soon, ride soon. Sports bike, traffic mode. <laughs> So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, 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 we are back again for another video. Woo! Yes, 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 we are back guys. <clears throat> For today's video, wala, syempre usual tambike ang ganap natin. Then siguro meeting ng mga official sa Auto Bros. Syempre as usual, kape na naman. <laughs> So as usual, kape na naman tayo. Ano pa ba? Ano naman ganap natin ngayong mga busy ang panahon, December guys. Yan, shoutout pala sa Premium Gears guys. Sa jersey natin yan. Sa mga mahilig sa mga riding jersey dyan, marami dyan sa Premium Gears. Yan, lalagay ko yung page nila dito and pwede naman kayo order sa Shopee nila guys, Premium Gears yan. Shoutout Premium Gears, thank you. Yan, sila ang ating sponsor pagdating sa ating mga dry fit jersey ng TIMotovlog. Yan. Buti na lang ano, nagpalit tayo pala ng ano, ng easy pull lever guys. Ay, naglagay tayo, nagkabit tayo ito. Makikita nyo, kinabit lang natin yan para medyo lumambot yung ating clutch guys. So ngayon medyo malambot na. Kaya medyo di na masakit kahit matraffic naman tayo. <laughs> Yan, shoutout kay Carlito Motovlog. Yan, bigay sa atin yan. Eh. Maagang pa Christmas. Maagang pa Christmas sa atin ni Carlito yan. <laughs> Ah, lambot oh. Lambot ang pasilin ngayon ng clutch natin. Hi! Yan, for today's video, meeting. Siyempre, pag meeting, malamang coffee yan. Coffee, coffee, coffee. Eh, saan pa ba tayo magkakape-kape? Alam nyo na yan guys. Sa mga subscriber ko dyan. <laughs> And yan. Ewan ko ilang kami, pero tingin ko mga official lang ngayon kasi meeting to eh. Meeting ng Auto Bros.
Kaya tingin ko mga official to. Then, ewan, pagmimitingin na siguro yung Christmas party. Woo! Christmas party dahil Christmas na. <laughs> Late na yung Christmas party, no? At <laughs> let's go! Lambot na nga ng clutch. Wala kaya. Woo! Kayo guys, ano bang dream bike nyo at anong target bike nyo ba? Comment down below nga guys, kasi ang target natin ngayon is mag-liter bike and wala pa naman tayo napupuso ang liter bike dahil medyo budgeted pa tayo. Pero tingin ko pag nagka-budget-budget tayo, doon na tayo makakapili ng liter bike. <laughs> Pero talaga soon magli-liter bike tayo. Why not, di ba? I think kung RSV4, Fireblade, or ano ba, Panigale, medyo ma-maintenance eh. Di naman tayo ganun kayaman para mag-maintain ng isang Ducati. <laughs> Sana kung milyonaryo tayo, boy. Pero tignan natin. Tingin ko kaya naman din, pero hindi ko lang sure. Pero Fireblade na medyo lamang din RSV4 kasi gustong gusto ko yung looks ng RSV4, masyadong siyang malapad para sa akin. Then syempre sports pa rin. Di pa tayo titigil sa sports bike. <laughs> Sports bike lover pa rin tayo, boy. Kaya pa ng likod natin, bata-bata pa naman tayo eh. Woo! Let's go! Yan o, pinibidyoan tayo. <laughs> Woo! Let's go! Grabe, wala pang ride. Sobrang busy talaga nila ngayon. Wala rin tayo makasamang mag-ride eh. Kaya tara, pasyal-pasyal na lang tayo. Libot-libot. Woo! Libot-libot na lang. <laughs> Tara, samahan nyo ako sa Boss Coffee Dagupan. Yes, sir. Ewan ko, nandito na si Joa or hintayin pa natin si Joa.
Oh, ano nangyari dyan? Ah, may hintay pa tayo?
Ewan ko, akala ko may kasama ka.
Ewan ko kung didiretso na yon. Oh, long time no see ah. Ha?
Tara na?
Check ko yung ano ko.
Ha?
Check ko lang yung messenger ko kung susunod dito. Yung naka Z9.
Ayan din.
Oo.
Kailangan mo ah.
Ha? No, long time no see. Parang pumapayat ka, brad. <laughs> Ha? Parang ginugutom ka ata sa Manila. Kain-kain.
Dire-diretso exam na.
Kain-kain din, oy. Manji-gym ka mo. Manji-gym ka.
Sakto lang.
Ah, nandun na siya.
Oo, tara na.
Tara. So ayan guys, ang pagbabalik ulit. R6 and 6R. <laughs> Dito na yung two original kamote. Kamote Brothers. <laughs> Eh, tignan mo, okay na to, no? Okay na, yung lambot. Medyo lumambot na.
Parang naiiwan. O ganun talaga.
Ganun siguro dahil may ano dito. So ayun guys, kasama na natin si Jua na hinintay tayo dito sa Star Fuel. Nauna pala siya. Then to, punta tayo Boss Coffee. Samahan nyo kami. Let's go! Wow, mga tawin nito ah. Na-miss nito magmotor ah. Eh!
Wala kaya. Yee! Hinataw pa nga. <laughs> Yeah, pasok mo! Wala kaya, mapalaban tayo dito. Yee! Wala kaya, kalma lang ay. <laughs> Loko-loko to ah. Iiwanan tayo nito ngayon ah. Let's go. Yee! Di ako mapagsalita, loko. Gigil na gigil sa motor eh. <laughs> Walang iya yun. <laughs> Grabe talaga tong batang to. Walang takot ah. Ewan ko, nagmamadali ito, natatay ito eh. <laughs> Chill, chill ride lang. Walang yan, papasok-pasok yung siraulo to, no? <laughs> Natatakot na ako eh. Maabutan din naman natin to sa traffic. <laughs> Oh, di ba? Abutan din natin to sa traffic, boy eh. <laughs> Honk if you're horny. <laughs> Yan oh, Miko Moto. Shout out Miko Moto. <laughs> Yan oh, support tayo yan kay Miko Moto. Yan. Shirt niyan guys. Order kayo niyan. Honk if you're happy or horny. Ano ba talaga, Miko? <laughs> Sports bike, traffic mode. <laughs> Dapat may traffic mode na rin eh, no? Hee! Traffic mode pa nga. Ngayon ko pala natetesting tong binigay sa atin guys ng medyo medyo malayo-layo. Okay naman ngayon. Kaso medyo naninibago lang siguro ako dahil matigas nga yung una. Parang hindi ko ramdam ngayon yung clutch ko. Yun naman ang problema. Parang hindi ko ramdam yung clutch ko dahil sa linagay natin dyan. Medyo malaking tulong din pala tong ganitong ano, lever. Ano, lever easy pulley clutch cable. Yan, ewan ko, search nyo. Hindi ko alam kung saan kinuha ni Carlito to. Pero guys, malaking tulong siya sa mga matitigas ng clutch dyan guys. Pwedeng pwede to. Ah, tagtag dito boy.
Ayaw, ayaw magbigay. <laughs> Umasa pa tayo, boy. Ah. Kayo guys, parati ba kayo natatraffic papuntang Dagupan? Sa mga taga Dagupan ba dyan? O sa mga pumapasyal sa Dagupan? Talaga bang ganito na dito? Wala na bang ibang daan? Woo! Sarap! Makakataw pagkatapos ng traffic! <laughs> Hee! Ah! Yes, sir! Woo! Touchdown tayo, Boss Coffee, guys. Touchdown, Boss Coffee. <laughs> Traffic! So yun guys, dito tayo sa Boss Coffee. Dito na rin pala ibang kasama natin. Pwede ba dito?
Wala na harap.
Bawal, no?
Sa harap mo na.
So yun guys, dito muna tayo sa Boss Coffee. Ah, pahinga muna. Hey, kay Berg.
On the way, on the way to you. On the way, on the way to you. Said I'm on the way, on the way to you. On the way, on the way to you. Talk to me nice. Heels both take her, watch her walk to me nice. Say she acting bad.
So ayun guys, uwi na tayo, the bros. Tapos na tayo nagkwento-kwentuhan dito. Ah. Basta bro. Ha? Christmas party la, boss. Basta ako. So ayun guys, uwi on time.
So ayun guys, tapos na tayo nagtambike saglit dito sa Auto Bros. <coughs> Up yeah. Okay. Then uwi na tayo. Ha? Saan tayo dadaan? Dito? Bunuan? Dito na lang, Santa Barbara. So yun guys, uwi na tayo. So guys, kung bago ka lang sa channel ko, subscribe ka na. TIMotovlog here nga pala. Kung mahilig ka sa mga rides, tambikes, and group ride, syempre follow mo na ako, TIMotovlog. And mahilig ka sa mga big bikes na mga ganito. Yan, dami natin ngayon, no? Meeting kasi ng Auto Bros eh. Tara guys. So ayan guys, uwi na tayo. Siguro guys, dito ko na tatapusin yung vlog ko. Alam nyo naman yan. Pag uwian na, uwian na. <laughs> TIMotovlog nga pala, yan guys. So guys, TIMotovlog, peace, I'm out. See you next vlog guys. Sheesh!